Yun, umagang umaga pa lang mga kaibigan. Good morning po. So ito nga pala ang sikreto ng mga mababagal ang internet. Tuwing umaga tayo kakana. Yan. So ito rin yung sikreto ko mga kaibigan. Tapos lang muna natin, malamig pa. Yan. So ang problema, ang ano ko dito mga kaibigan, kapag ka nagre-re, nag-upgrade ako into S S D or nagre-reformat ako, uh, especially kapag gabi na, no, sabi ng client na babalikan na lang niya ng umaga, kinaumagahan. Ngayon pala ako mag-update ng drivers, no? <laughs> Kasi nga uh, mahina ang internet mga kaibigan. Mahina ang internet kapag ka uh, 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 daytime, no? Unless kapag ka umaga, mabilis. Katulad nito mga kaibigan, uh, natapos natin kagabi, nag-reinstall lang tayo ng O S, naka-S S D naman na itong mga laptop na to. Pero yun lang nga lang, napuno na. Uh, kaya't pina-reformat ng client. So, yun, mag-update tayo ng drivers. Ito yung sikreto ko tuwing umaga. Ayan, umagang umaga pa lang. Para mas mabilis yung internet. Mas mabilis ang internet, mas mabilis mag-update kasi ang isang laptop. So, i-connect lang muna natin sa internet. four C zero five. Mas mabilis lang kasi mag-update kapag ka umaga. No. As once na nakakonect na sa internet mga kaibigan, yes, pasensya na po kasi hotspot lang yung gamit natin. Uh, punta lang tayo dito, type lang natin ang Windows uh, update. Then, matik na yan. Mag-update na. Yan, searching for update. Yan. So, basta nakakonect na kayo sa internet at mabilis, okay na okay na tayo dyan. Meron lang option mamaya dito mga kaibigan na check for updates.
Diba? Mas mabilis lang mga kaibigan, no? Um, kapag merong nagpakitang ganito, restart now, restart natin yan. Then tuloy-tuloy lang din yan. Basta i-connect nyo lang sa internet hanggang sa maka fully update siya. No, i-check nyo naman ha, baka mamaya dumiretso yan sa Windows eleven. So mabigat yon kung sakali. So restart now na tayo. Uh, restart lang now natin to. Then I think we're good to go. Total nakalagay naman na status dito. Uh, pending install, pending restart. So mag-restart lang tayo para ma-install din lahat ng mga drivers na na-download. Kasi downloading pa lang yan. Meron din naman mga direct install na agad dito. At meron ding mga updates na makukuha or mai-install kapag nag-restart yung computer natin. So restart. Yan, restarting. Yan, sa moment na to, kailangan nyo lang hintayin mga kaibigan na makapag-restart ulit siya. Um, syempre, win- getting Windows update yung magpapakita dyan. Then after that, you're good to go. Huwag na huwag ninyong i-force shutdown yung inyong uh, computer during this moment. Hintayin nyo lang talaga, maski matagal, madali lang, or whatsoever. Basta't ang gagawin lang is hintayin na matapos. So, <laughs> wala pang hilamos yan mga kaibigan, na maaga pa tayo. So, yun lang yung sikreto natin para sa atin na mababagal ang internet. Sa umaga o sa madaling araw tayo nakakakana mga kaibigan. Uh, nakakapagtrabaho ng maayos. So yun, uh, tapos na yung ina-update natin doon mga kaibigan. At uh, ready for pick up na ni client. Kasi nga it's very important na ma-update natin yung, yung mga drivers kasi magloloko talaga yan kapag hindi natin ina-update. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, hanggang sa muli po.